Hi guys! Morning!
Titinda kami ng almusal.
Ito na yung mga, sila na yung mga kasama namin. Kakalabas lang nila, grabe no. So, ito naman yung kabila. Hi guys! Hello everyone, good morning. It's almost 5 p.m. 4:35 pa lang nung nagising ako. So, ngayon ang aming first day ng pag-grind, ng pagtitinda sa umaga. Kasama ko ang aking mga kapatid at kami ay magtitinda ng pang-breakfast. Kaya naman, babalikan ko kayo pag nakapaghanda na kami. Bye! Hello guys! So, ayun, nakapag-prepare na ako at nakapag-prepare na rin daw sila ate sa baba. So, let's G! Dala ko na rin yung mga gamit na gagamitin namin. Go!
So, ayun nga mga guys, nakadalawang customer na agad kami. So, di pa kami nakakapag-prepare. Kaya dapat talaga maaga, lagi kaming maaga bumababa ni ate para ano, nakakapag-prepare kami. Kasi yung ibang customer, ano siya, hindi namin siya na-expect na, di ba ate, yung iba maaga, yung iba hindi.
Palabas.
So, dapat,
Eh, gabi pa lang. Gabi pa lang kasi yung iba, nagchat-chat na sa amin. So, kailangan talaga bago kami bumaba, naka-prepare na yung orders. Kasi may mga suki na talaga kami, guys. Kaya, kailangan mabilis ang kilos.
yes. Kaya naman, yon dapat talaga mabilis kami kumilos.
Ano yung sasabihin?
Kasi nabigla kasi kami.
Mukhang tulog pa siya, guys. Antok pa siya.
Pero yun nga, papakita ko sa inyo yung kung ano yung mga, ano namin, mga menu namin for today.
Menu.
Hi, morning!
Morning! Talaga?
Yes, for the vlog! Hi ka naman, be!
Oh.
<laughs> Ayan, so, let's go. Papakita ko sa inyo, ito na.
Be, dito, be. Be.
Diba?
Be, dito ba?
Ayan, oh, kulay na yun.
Ha?
Oo. Request ko kasi sa kanya na ano, yung
Di ba for the request yung kapatid ko?
inihila na lang para mas mabilis kasi pag lagi kaming nagkakalkal, medyo mabagal.
Bumili ka na ng yelo.
So yun nga, mapakita ko muna bago ako bumili ng yelo dahil. <laughs> Papakita ko muna kung ano yung Monday menu namin. Ito na.
Hindi ako pagkakalaki. Sineparate ko. Tapos may humba. Yung humba namin, guys, ubos na, oh. Bota na yan, be. Tubo na yan. Hindi mo po tayo na ano.
Let's hello!
Hi!
Monday grind! Morning! Laban-laban!
Isa. Nandun siya lang yung nag-iisa namin chain dito sa ano, Marikina.
Yes. So ito yung setup namin guys. Mamaya papakita ko sa inyo na may iba pa kaming setup. Tatlo actually kami ng titinda. Tatlong pamilya. So ito yung amin. Ito yung sa tita ko. Dito yung isa kong kuya mamaya. So, yun. So, let's go!
Pero yung kulay niya okay na.
Okay naman siya para sa akin. Yung gulay.
Yung lasa lang niya kasi di ba dapat medyo maalat, ganun. Ay, may lasa.
May konting kirot ng kirot pala.
Oo, pero naglagay ako, sinundan ko yung pinanood ko. Hindi ko sinunod kasi nakalagay doon 8 cup, ay 1/8 cup. So 1/8 cups, nung hinanap ko yung 1/8 cups ko, parang yung isang scoop na ganun kataas, parang nadamihan ako.
Ito na yung isa na namin kasama. Medyo ang tagal nila.
Kasi mga ano sa kanila guys, ulam, kaya medyo yung preparation talagang bonggang-bongga yung luto.
Mga ulam. Napakabango ng langka.
Ano yung menu nila ngayon?
Langka. Saka okoy.
Ano yun? Ultimo sauce.
Ito pa isa, oh, for the preparing din sila.
Sa kabila naman guys, yung tita namin, so ang mga menu naman niya is puro pasta, pansit bihon, carbonara, spaghetti, sopas,
Pasta. Champurado.
sampurado. May ube, sampurado kami guys.
Minsan lang.
Hindi, per ano din si per ano rin si Ante, yung sampurado ube niya, per schedule din.
Yeah.
Every other, di ba ngayon, chocolate bukas ube. Tapos wala pa rin silang ilaw.
Ilaw.
For sure, tag-iisahan namin. Yung sa amin kasi, tatlo yung ilaw.
So, ayun nga, guys. Sa lahat ng mga
Pakita mo na yung menu ni Kuya.
gustong mag-breakfast ng maaga, ng ganitong oras. So, may rice, meron.
Hindi naman yung ube. Tsaka siomai rice. May siomai din po kami. We're open Monday to Saturday. Tapos, sa kabila naman po, meron kaming pasta. Spaghetti, pansit bihon, carbonara, sampurado, sopas.
Ito ang aming setup every day. <clears throat> Yeah. Sorry, may per.
First customer. Second customer. Good morning po, everyone.
Uuwi.
Hi, guys!
Bye! Titinda kami ng almusal.
Morning! Ito na yung mga, sila na yung mga kasama namin. Kakalabas lang nila. Grabe, no? So, ito naman yung kabila. Hi, guys! Sobrang happy yung mga customers namin. So, ayun.
Ba't kayo nag-aaway dalawa? Pagkagulong kasi kayo, magkatabi naman kayo.
Kaya, so,
Ha?
hingi-hingi lang, hindi tayo magkakape.
Ano? Kape tayo. Ay, ganda. Ano?
Namiss ko yung ganitong ambience.
Saan ano?
Yung magigising ng maaga, tapos malamig, ganun.
Saan ano nga?
So, ayun guys, papakita ko ulit yung setup namin. Ayun na nga guys, ngayon ay 9, ano oras na ba?
Ba?
10 o'clock. 10 o'clock na, at kami nagpa-pack up na.
Back up na. Ang aming manager.
Salamat guys.
Pakita mo si manager. Say hi! Ito. I-introduce na namin yung Mga tindera rito eh.
Yeah. So, ayan guys, 10 a.m. na, pahinga na. At ready naman ako para sa work ko later gabi.
So, parang bago ko ano, kumakain.
So, thank you sa panonood. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag...
Be, di ba magjabarais ako, kay Jabarais siya, may bumibili.
<laughs>
<laughs> May bumibili. Michelle, ba't kasi Jabarais ka? Jabarais na ako eh. Dapat ano sa'yo, <laughs> ano mo ginawa nung bumili.
Ayun. So, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe at nanood ng aming vlog for today.
Kaya magkano Jabarais? Babalik na lang din ako. Si JC naman yun. Nagsusuka ka ba? Mamaya na kita bigay suka.
Grind lang ng grind, makaka-reach din natin yung mga pangarap natin sa buhay. Kaya naman, bye!
Mamaya na.